Request na naman tayo, ate. <laughs> Ano na naman to? Tito Mars, try mo po yung Toyo oil rice mix mo. Please, request ko. Tapos meron pa ako nakita sa comment section na samahan ko daw ng crackers, yung tigpipiso na nabibili sa tindahan para may thrill. Ah! Ate, ito na. Ito na siya. Ah, Toyo. Mantika. Tsaka yung crackers na nabibili sa tindahan. Oh, sige. Tanggalin muna natin siya. Ah, oh. Toyo, mantika, paghahaluin sa kanin, tapos kakainin. <laughs> Hindi naman yun adobo eh. Ate, sa adobo lang yun. Pero sige, pagbibigyan ko kayo dahil alam niyo naman na love na love ko kayo. Mga ate ko. Toyo! Ate! Ah, toyo. Ayan. Ah. Maalat. Ah, lagyan na natin ng mantika. Mantika. Ah. Ay. Ate, ang init-init na. Lalong umiinit sa challenge na ginagawa niyo sa akin. Toyo, mantika, paghaluin sa kanin, tapos lalagyan ng crackers. Ito na. Ito na yun. <laughs> Ah, toyo tsaka mantika. Ayun na, okay na yan. Patawarin niyo po ako. Mami! Oh my God! Hindi naman to adobo eh. Mantika, tsaka toyo, tsaka crackers. Please! Tissue! Tissue!
Ama. Wala siyang lasa, ate. Walang lasa. <laughs> May nagsabi sa comment section, mga ate, isawsaw ko daw yung crackers sa toyo, tapos kainin ko daw. Masarap daw yun. Sige. <laughs> Subukan natin. Lagay ng toyo. <laughs> Natatapon siya. Natatapon. Toyo. Ano to? Ayun na yung toyo. Ano ba tayo sa cracker? Ano ba ito? Ah. Mami! Ayun na. Ayun na. Crackers! Crackers! Ah. Ah. Oh. Nalaglag. Ah! Nalaglag siya. Oh, oh, ito na. Ah. <laughs> Crackers! Toyo. Ayan. Ang alat! Ang alat! Tubig! Maalat siya, ate. Okay, sige, sige. Sige, go. Ilalaban natin itong challenge na to. Ilalaban natin to. Ilalaban natin to para sa nag-request. Lagyan pa natin. Crackers. Oh. Toyo. Yan.
Ah! Nalunok ko na, ate. Nalunok ko na yung toyo. Mantika. <laughs> Tsaka crackers. Ah! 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 Malungso.